Dahil sa inisyatibo ng Pamahalaang Lungsod ng Masbate at sa tulong ng Ako Bicol Partylist, nakatakda ng simulan ang konstruksyon ng itatayong Convention Center o ang Training and Instructional Facility, Meetings Incentives Conferences for Education and Sports Building, sa Sitio Lumbang, Barangay Malinta. Oktubre 28 nang sinimulan ng pamahalaang lungsod ang pag-inspeksyon at paglalagay ng mga project signages ng itatayong pasilidad sa nabanggit na barangay. Pinuntahan nila City Planning and Development Coordinator Engineer Jerry Guadayo ang lugar, kasama ang mga kinatawan ng SunWest Construction na siyang napiling kumpanya na magtatayo ng naturang gusali. Sa pakikipagpanayam ng AFC kamakailan sa punong lungsod na si Mayor Socrates Tuason, sa tulong aniya ng Ako Bicol Partylist, ang proyektong ito ay napondohan ng national government na nagkakahalaga ng 100 milyong piso.
Hindi tayo naman mapagutom, pasalamat tayo sa tulong ng mga Bicol.
Idinaan naman ito sa Department of Public Works and Highways o DPWH Region, na siyang katuwang ng partido at ng pamahalaang lungsod sa pagpapatupad ng nasabing proyekto.
At ito ay galing sa national government, tapos idinaan sa DPWH regional project ng DP. At ang alam ko, nagkakahalaga ito ng 100 million pesos.
Ang itatayo na convention center sa Malinta ay isang multi-purpose facility na bukod sa magsisilbi itong venue para sa mga sports activities, mga meetings at iba pang okasyon, maaari din itong gamitin bilang learning at healthcare facility, evacuation center sa panahong may mga kalamidad, training center para sa disaster risk reduction o DRR, at maging imbakan o storage ng mga kagamitan para sa disaster response. Ayon pa kay Mayor Tuason, ang imprastrukturang ito ay may kabuuang sukat na 2,656 square meters o 47.7 by 55.7 meters.
Regional project ng DP.
Maikukumpara ang laki nito sa dalawang Magallanes Coliseum at kayang mag-okupa ng higit sa 5,000 katao. Inaasahan na matatapos ang proyekto sa loob lamang ng 10 buwan.
Ito ay umaabot ng mga 2,656 square meter or may sukat na 47.7 meters by 55.70 meters. So, ibig sabihin, malawak ang gamit ng building na ito. Ito ay halos doblehin yung ating kwan sa ngayon na Magallanes Coliseum. Sa tingin ko, kung anong capacity ng Magallanes Coliseum, dodoblehin yun. Mga 3,000, palagay ko nasa 5,000 ito. Or by August 2024, tapos na ito. Kaya magantay na lang po tayo. At itong building na to ang sinasabing totoong building, hindi yung pinapangarap pa lang.
Samantala, ibinahagi naman ni Mayor Tuason ang naging magandang ugnayan ng gobyerno syudad at ng Ako Bicol kung bakit naisakatuparan ang kanilang ninanais na proyekto.
Dahil parehas yung aming adikain, parehas yung aming Gusto mangyari, kaya kami ay nagkakasama. Gusto niyang tumulong sa mahirap, ganoon din kami dito sa city ng Masbate na tutulong sa mahirap. Kaya parehas lang kami. Kaya nagkakabagay kami kasi the same yung aming mga pangarap sa aming mga mamamayan.
Naghayag din ng pasasalamat ang punong lungsod sa partido, sa naging tulong at tiwala nito sa pamahalaang lungsod, na mabiyayaan at maging katuwang nila sa proyekto. Binanggit din nito na sa panahon ngayon, importante na sa bawat pamayanan ang pagkakaroon ng covered courts o venue na mapagdadausan ng mga aktibidad. Ang itatayo na convention center aniya ay magdudulot ng malaking kapakinabangan sa lahat ng sektor sa lugar.
Ako ay nagpapasalamat sa Ako Bicol, lalo na kay Congressman Jel Bongalon at sa kay Congressman Zaldy Co sa inyong ibinigay na tiwala at kumpiyansa na sa amin ilagay itong building na ito na alam ko malaki ang maitutulong nito lalo na sa takbo ng panahon ngayon na importante na na meron mga covered courts na lahat ng activity ng ating mga nasasakupan, ating mamamayan, magmula sa senior citizen, sa women's, sa PWD, sa youth, sa eskwelahan, mga professionals, at sa iba-ibang sektor tulad ng mga religious sectors na malaki maitutulong nito sa amin. Kahit kung meron tayong mga dilubyo, mga sakuna, itong building ito ay magagamit na natin at saka pwede natin ilagay din dito yung mga health center facilities natin sa mga sports facilities natin. At saka tayo naman Masbateño, pasalamat tayo. Meron tayong proyekto na ibinigay sa atin na makakatulong ng malaki mula sa aming mga taga-siyudad ng Masbate. Salamat, salamat po sa inyong tulong at sa inyong tiwala na sa amin ilagay ito. Salamat po.
Ang Convention Center na itatayo sa Barangay Malinta ay bahagi ng proyekto ng Ako Bicol Partylist na malagyan ng convention centers ang bawat lalawigan sa buong rehiyon. Bukod pa dito, maglalaan din ng karagdagang pondo ang Ako Bicol para sa Meetings Incentives Convention Exhibition, plus Education and Health Program. Inaasahan din na magkakaroon ng groundbreaking ang naturang proyekto sa mga susunod na araw.